Okay, good morning mga tol. Panibagong araw at panibagong vlog. Panibagong simula. Lusok tayo sa Lin Farm. Ayan, napakaganda ng ulan kahapon. Kaya sigurado nadilig na yung mga halaman natin. So, i-sprayan na lang natin mamaya para yung insekto eh hindi kumapit. Parang may bagyo. Makulimlim ang panahon. Kaya tatimingan din natin na hindi uulan bago tayo mag-spray na tumalab yung ating i-spray. Sama ulit si Dende. Sumama uli at suswimming pa daw siya, nabitin siya kahapon. <laughs> Porma na naman siya. Muporma na naman.
Bakit maliit?
<laughs> Mamaya tatapon yung tubig niyan.
Madumi?
Dumi yung tubig. <clears throat> Mamaya na, mamaya. Malamig pa, maaga pa. Ah, nakabukas na pala.
Kanina pa
Ah.
kasi nag-swimming.
Okay, ayan at maganda pagka ulan. Wow. Haba ng bunga. Yung mga nasa loob ay ilalabas na natin para pag pumitas eh makikita agad. Tiyempuhan natin ng panahon kung uulan ba para tayo makapag-spray. Pagtansya natin di naman uulan, eh mag-spray tayo.
Okay, maganda na. Puro bunga na halos. Malinis na rin yung mga pagitan. Ayun. Ang kagaganda ng talong. Tama-tama pala pagkaulan. At magtatanim kami mamaya. Yung hindi natamnan doon sa dulo. Daing langgam ah. Langgam na pula. Ayan, start na tayo mag-spray. Bali, kumain muna kami ng almusal para hindi tayo tamaan ng ano, hindi tayo tamaan ng gamot. So, mainam yung may almusal. Di ba, Mac? Almusal muna kami. Gayak lang namin yung mga gagamitin.
Kaya?
Hindi yan, hindi yan. Hindi lang, yung isa.
Ito ginamit natin eh.
Ha?
Ito.
Ah, sige. Ikaw may ano ko na. Tayo mo na.
Papatayin ko na.
Camera. Iipan mo muna. Hindi, baba.
Saboga! Saboga.
Sige.
Ano ito yan? Ganito nang nangyari dito.
Ha?
Ganito nangyari dito.
Eh, inipit ka na. Mahigpit ah. Ay, hindi tayo malak.
Interior ng ano yan eh.
Interior ng
Ng truck.
kahirap ilak.
Kailangan pagkaputol yan.
Ha?
Walang pagkaputol.
Kailangan pagkaputol, mahirap naman ilak.
Interior ng <laughs> truck yung binili nila na yan. Ayan, nakakapal. Hindi pa, andali muna. Papitik ako.
Malabo. So ayan, at gagayak na lang muna namin tong tubig ng drum. Baka hindi muna tayo tumuloy dahil ayan, umaambon. O, nakabukas na yung makina. Tutubigan na lang namin to. Sayang ang gamot. <laughs> Nak. Tubigan na lang muna namin. Mamaya pagka umaraw-araw ng konti. Gagawa na lang muna kami sa iba ni Makmak. Ni Mac, dadamo na lang tayo na muna ni Mac. Hindi tayo pwedeng mag-grass cutter kasi ngayon dahil maputik. So gagawin namin yung mga ano na lang. Yan. Yung mga puno-puno na lang, idadamo na lang muna kami.
Kahit pa ano lang sana natin. Kahit na paamoyan lang natin ng gamot yung...
Ano nangyari?
Oh, what happening? Napapa-English mo ako, Maka. Baka bumuga.
Hindi kaya naapakan.
Baka. Ayun, sumisikat-sikat na ng konti yung araw. Tabay tayo pang konti pa. Para hindi makuha ng gamot. So ayan, at maganda-ganda na panahon. Tutuloy na muna namin ni Makmak yung spray para mga ano na,
Sabi-sabihan.
para di pasukin ng maninira.
Kanina, nagsasabihan kanina.
Pahinga na tayo konti.
A few moments later.
Okay mga tol, ayan, at nagsimula kami nag-spray ni Makmak. Kaya lang nahinto dahil sumabog yung hose na gamit namin. So bumili muna ng pandugsong para maremedyohan sa bayan. Pumunta muna ng bayan. Dadamuhan muna namin yung pagtatamnan ng ano dito, ng talong, dahil mamaya parating yung talong. Kahit yung pinakadayos lang muna, kasi hindi siya ubrang grass cutterin. Ito may talong na pala to. Hindi siya ubrang grass cutterin dahil lahat ng talansik niya nandito sa atin pag grass cutter natin. Ayan. Saan na ba? Ito pa. Ito, may mga tanim na rin pala. Ay. <laughs> Hanggang dito pala. Ayun, diretso na yun. Nakabila. Dito wala pa. So ayan. Tapos na yung tudling ng ano, ng talong. Mabilis talagang lumabong ang damo. Kailan lang na grass cutter. Madamo na naman. Hintay lang namin yung biniling pandugsong dun sa may hose. At spray namin yung sitaw. Tutuloy namin spray. Hindi pwedeng hindi spray. Whew. Di ba, Mac? Ano? Tulad niya, kailan lang nadamo. Madamo na naman. Ha?
Maganda bulas ng talong. Ay. Okay, kain po tayo, tanghalian. Ang ulam namin,
Tebi!
ang tawag dyan?
Bilis. Lang lang. Fish, oh.
Bulang lang.
Mabilis, tara. Baba ka dyan.
Na may sahog na konting tilapia. <laughs>
Ayaw niya daw.
Yan, may 4 na pirasong tilapia yung inihaw kagabi.
Tash, sabaw. Magsabaw ka na, Tasha.
Hotdog.
Sarap niyan.
Hotdog may Hotdog may tome.
Sitaw tsaka patola.
Hotdog may tome.
Hotdog may tome.
Hotdog may tome.
<laughs>
Magbabayad na kayo ng ano niyan, ha? Ng tawag nito?
Bukas man ang pakuha.
Bukas, mamaya ako.
Tabi!
Ano oras kukunin?
Hoy, Dave, wag ka dyan!
Kaya ayoko itong sinasama eh.
Mamaya kukunin niya.
Bilisan mo.
Ang patola.
Patayin pa yung aso.
Ang patola.
Ang patola.
Pahingi hotdog! Pahingi hotdog!
Oh, next.
Oo, meron ka hotdog.
<clears throat> Ang patola.
Ayun.
Ako eh.
Dito ka po ka dito.
Diet ako, diet.
Pwede kayo bigat ko eh.
Sarap.
Pwede gusto ko hotdog. Alam ko.
Hindi mo binigyan ng pagkain niya.
Bali, dudugsong na yung ano. Dudugsong na yung hose. Para matapos na tayo sa pag-spray.
Okay, ayan at nakatapos na tayo nag-spray. Si Manchaga, nag-grass cutter na ron. At pwede na. Dahil yung lupa, hindi na ganun kaputik. Ayun na. Malabo na siya. Pagtutulungan na namin mamaya yung mga grass cutter rin dito. Ayan, yung mga grass cutter rin to eh. So ayan, at tutulungan ko sana mag grass cutter si Manchaga. Eh, maliit na yung ating ano. Maliit na yung ating talim. Ayan ah. Kakapraso na lang maano niya. Praso na lang madadamo. So magpupuno-puno na lang kami ni Makmak.
So, bali yan. At inom muna tayo. Ayan, madali ng grass cutter niyan. Nakaangat na. Sa kalamansi na lang gagrass cutter niya. Ano, Mac? Kaya pa, Mac? Basic.
Pagka konti pa lang yung damo, galit na ako.
<laughs> Oh.
Kaya damo dito.
Ayan, bali. Hindi pala dumating yung talong. Yung punlang talong. Walang na-deliver. Sabi kasi nun, 5. Eh, walang dumating. Kaya hindi tayo nakapagtanim. Ayun, nakapagdamo na tayo dito. Tapos na yan hanggang doon. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 dayos. So ayan mga tol, at hindi tayo nakapag-vlog. Andito na tayo sa bahay. So pahinga na tayo at hapon na. Ayan. Ayan, at muli po maraming maraming salamat sa inyo lahat sa walang sawang suporta at panonood. Kita-kita po ulit tayo next vlog. Ingat po lahat at God bless po. Bye!